Tayo magluluto uli ng adobo sa gata na itik. At ito yung ating mga gagamitin mga boss. Uh, coconut milk na unang gata, uh, sibuyas, uh, vinegar, garlic, at uh, mantika, oil, and cubes and seasoning. Ito yung balat ng itik mga boss na pinakulaan natin, tinanggal yung mantika. At black pepper, laurel or bay leaves, at soy sauce, at ginger. Ito yung ating itik mga boss ay pinakulaan na natin yan para mawala ang lansa mga boss. At ito naman yung pangalawa nating gata. Yan mga boss, giling natin. Ayan. Mantika mga boss. Sunod natin ang sunod natin ang ginger. Sunod natin ang sibuyas or onion. Marami ang sibuyas natin dito kasi tama ang supply. Ngayon, sunod na natin mga boss ang bawang or garlic. Shout out pala kay Nolido Alapo. Salamat sa iyo sa iyong pag-sponsor nitong ating adobong itik sa gata. Ito na mga boss, ilagay na natin ang ano, o konting ano pa kasi hindi pa nagigisa masyado yung bawang.
Ayan. Ayan, pwede na yan. Lagyan na natin yung itik mga boss. At meron pala tayong pahabol mga boss. Uh, red chili mga boss. Igisa natin. Lagay na natin mga boss ang soy sauce. Soy sauce. Sunod na natin ang vinegar mga boss. Ilagay na natin mga boss ang, ang cubes. Yan ay chicken cubes mga boss. Mula sa Maggi. Isunod na natin yung nirito nating balat. Sunod natin ang bay leaves. Baka makalimutan. At uh, black pepper. Seasoning. Pangalawang gata. Takpan natin. Ayos. Ayan mga boss. Marami tayong sabaw para lumambot yung ating itik. Antayin lang natin mga boss na matuyo ang sabaw. Ito pala mga boss ay part two na ng ating uh, adobong itik sa gata mga boss.
Walang gata.
Dahil meron na pong sponsor sa gata.
Walang
Ayan. Ayan na yan mga boss. Yan ang magbibigay din ng tunay na lasa. Uh, ito mga boss ay hindi na natin patutuyuin masyado. Kaya masarap kasi pag may sabaw na konti. Pangsabaw sa kanin. Ayun mga boss. Adobong itik sa gata part two. Tikman na natin mga boss ang sabaw kung tama na ang alat.
Ayos na mga boss, tama na alat. Luto na rin yung suka mga boss. Ayan mga boss, salamat sa inyong panonood at paki-subscribe sa aking channel mga boss. Salamat.